Good morning mga boss! So welcome back sa ating YouTube channel mga boss, Durian Farming T V mga boss. So this time mga boss, ah, atong topic karon mga boss kay about sa mga variety sa durian mga boss. Ah, kani mga boss, akong likod mga boss, puyat variety ni siya no. So ang ilanan sa atong puyat variety mga boss kay gagmay sa dahon mga boss. Nani gagmay no. So gagmay siya no. Gagmay. So katong Ransilyo mga boss, kuan siya dagko siya og dahon. Dili gagmay ni og sanga ang kuan no, ang puyat variety, gagmay og dahon. Oh, mapansin niyo gagmay dahon no. So mao nay duri kuan no, puyat variety no. So dirita sa pikas napoy puyat diri na tanom no. So karon mga boss, nagkakuan na no, dili lang sa una man gud kay ang gina-priority ra sa una na variety kay diri sa Davao kay kuan lang kanang kuan lang no, kanang puyat tapos Ransilyo, Cob, mo na yung mga variety variety diri sa Davao no na ginapalit no. Sa durian no, gwapo kayo, gwapo kayo mga sanga no. Hmm. Ang ilalom di pruningan sa kong ganga no. So mo ning inanay kay pruning na no, wala na yung mga sangang gagmay no. So balik ta sa tong topic mga boss. Ah, sa una ang ginapalit na durian kay ang ginapangita kay Ransilyo, kinaunan jud Ransilyo jud ang kusog diri sa Davao no. Bago naabot ang puyat. Ang nahitabo ana mga boss, nadiskubrehan nila na ang Ransilyo mga boss kay kuan na kanang dili siya magdugay mga boss, mga pila ka adlaw, duha o tulo magbasa na siya no. Magbasa na yang unod ini gabri nimo. Unlike sa kuan, unlike sa sa puyat kay basi pag malapas og isang semana, goods Japon no. Goods Japon, dili magbasa ang iyang unod ini abri no. Nya mura pag bag-ong tagak no. Ang uh, isa pa na diskubrihan sa puyat mga boss kay kuan kanang baga og panit mga boss. Ginabiyahe jud siya mga boss sa mga lagyo na lugar. Pare sa mga Muslim village mga boss, ana mga punta to sa Davao ta, ginabiyahe sa Cebu, Cagayan. So pag abot dito mga boss, dili pa so goods pa kayo ang puyat no. Kay baga kayo og panit, dugay kay madaot. <clears throat> So mao na karon na ang puyat, nagamahal ang puyat no. Para sa ni sa akong likod og puyat ni. Puyat variety na siya no.
So nagamahal ang puyat no. Mao nang ginapangita na karon. So ang ang Ransilyo mga boss, mao to'y pinaka pinaka kuan sa una no, pinakahalinon kay makapalit ka og twenty pesos, makapalit na ka no, makakaon na kag Ransilyo no, kay gagmay man gud ang Ransilyo gud. Gagmay. So mo nay kusog sa kanang mga baligya-baligya sa mga sidewalk ang kuan no, ang Ransilyo. Wala pa kay na nadiskubrihan ang puyat sa una no. So mo na nahitabo karon mga boss, pagpasok og two thousand twenty-two to two thousand twenty-four no, nana po'y na bag-o na diskubrihan ng mga tao no. Nana po'y mga variety na bag-ong nisulod no, bag-ong musikatay mga boss. So mao na tong plano mga boss na kung makita tag similya inana mamalit ta no. Kay mao na pinakalami na durian karon na nadiskubrihan no sa mga sa mga mga unay no, sa mga tigtanom og durian. So ang pangalan na mga boss, Musang King mga boss. Musang King ang pangalan sa variety no. Tapos one oh one mga boss. Isa po na siya mga boss. Problema maglisod tag pangita sa similya no, kay marag wala pa kayo nakakatag diri sa Davao no. So mao jud na ang kuan, ang panit daw ana, dili kay na mga baga og panit no. Pero mao lagi ang kuan kayo, kanang lami daw kayo kauno no. Mo nang diri sa Davao nanay nakasugod og tanom ana no. So unta makatanom pud ta ng mga variety no, bahalag dili kay daghan. Kay basig moabot ang panahon na dili lang kay puyat ang pangitaon diri. So mas basig moabot ang panahon basig mumahal pag samot, mas mahal pag presyo ang Musang King o ano o kanang Diwan uwan no. So mangita pud ta na mga boss, kay makita tag bagong area na tamnan mga boss. Magtanom tag puyat, magtanom pud ta ng Musang King o Diwan uwan na variety mga boss, para ini mumahal na mga variety ha mga boss. So naa pud tay mga baligya mga boss no. So kana lang mga boss atong update sa area no, ug update nato sa mga variety sa mga durian karon na bag-o no, na naay potential na mumahal mga boss ug mao po'y pangitaon sa mga buyer no. So unta na mo'y natun-an sa atong topic karon mga boss no. So daghan kayong salamat sa mga mga pirmi nagsuporta sa atong YouTube channel no. Tapos mga boss, mohanyo ko sa inyo mga boss na paki-like sa atong YouTube channel mga boss. So kato ra ako mapangayo sa inyo mga boss, paki-like ug subscribe mga boss sa atong YouTube channel mga boss. So kato lang mga boss, salamat.